Itong nakalipas na linggo, napansin ko na ang dami ko na palang games sa Epic Library. Halos lahat na nasa listahan ay nakuha ko ng free sa bawat buwan na namimigay si Epic. Pagbabrowse ko, napansin ko yung Vampire Survivors. Yung cover art na si Dracula, pang Castlevania ang datingan. Naalala ko tuloy yung araw-araw na naadik ako kakalaro ng Symphony of the Night. Yung si Alucard ba yung bida? So, ininstall ko, nilaro ko, at ayun, naadik ako. Medyo familiar tong game na to. Parang nalaro ko na dati. Tinanong ko si Google pero hindi ako masagot. Kaya mano-mano ko na lang hinanap yung laro sa Game Stick Light. Inabot ako ng 2 oras bago makita. Ayun, Gauntlet. Yung game dati sa NES. Yun yung title ng laro. Kung may auto-fire nga lang yung mga characters dun. Anyways, tara, laro tayo. Gamit si Mortaccio. Tinanggal ko na yung ibang animation ng mga chest at upgrades para mabilis tayo ha. Makikita nyo na lang sa upper right part ng screen yung mga items na binibuild ko. O nga pala, as of today, July 19, 2025, free yung Civilization 6 Platinum Edition sa Epic. Kung gusto nyo puntahan, puntahan nyo na. So ngayon, lakad lang tayo ng lakad. Pa-level up, iwas-iwas sa mga ulo na lumilipad sa paligid. Yung mga buto na binabato natin, hindi siya accurate. Basta random siya ang direction kung saan siya ibabato. Kadalasan walang tinatamaan. Tapos yung mga pusa pa, dinadamage din tayo ng mga yan. So lakad matatag lang. Lakad matatag. Kailangan natin makakuha ng shield na item o kaya barrier. Ganun. Paulan ngayong araw eh, no? May bagyo yata.
Wala pa rin tayong nakukuhang item. Iyon. Okay tayong libro, panghampas. <laughs> Bali, mga item natin ngayon, yung buto, yung pusa, yung itong Bible, saka yung itlog ng matanda, este ano pala, bawang. Yan, barrier yan para hindi tayo masyado lapitan pag lumakas siya. Tapos yung crown, pangpataas lang ng XP. Bali, ang baba kasi pagsisimula, mababa yung nakukuha natin experience, so kailangan natin yung crown. Yung mascara, pang level up lang yan ng pusa. And then, yung wings, pampabilis, saka pang level up natin doon sa isang item na mapupulot natin na ngayon ko lang i-evolve. So, ayun. Skip tayo ng 5 minutes. Kasi wala nangyayari nung sa 5 minutes mark na yan.
So, ayun. Nakuha na natin yung Clock Lancet saka Shadow Pinion. So, yun yung i-level up natin at i-evolve. Medyo dumadami na yung mga kalaban, ha. Dami na tayong fans. So dito, trinay natin kung pwede tumayo na lang tayo. Walang makalapit. Hampasin ka ba naman ng libro sa mukha eh. Medyo nakakalulong yung mga mata. Yan yung evolved form ng pusa natin. Mata na lang sila. Pwede na, medyo malakas na rin. Walang makalapit na projectile sa atin eh. Pag na-damage tayo, alis tayo.
お前はもう死んでいる。
Kunin natin ring. Gold ring para dito sa ating Lancer. Huwag masyadong lumayo, oh. Hampas-hampasin ng libro. Oh.
Kailangan na natin umakyat sa taas. Kaso nandito pa rin to eh. Medyo makunat. Sabi ko hampasin ko lang ng libro sa mukha eh. Kaso lang nabibighani ako ng mga gems. Kailangan ko kumuha ng mga gems para mag-level up. Medyo sunod-sunod yung damage natin dun ah. Ayan, pwede ko na siguro hampasin sa mukha. Kailangan dito parang naglalakad ka na parang may lag. Parang naglalag ka. Unti-unti.
何？
Yung patay. Ayan, rush tayo sa taas. Kailangan natin makuha yung isang singsing para sa Lancet natin.
Hirap din tumakbo pataas eh. Yung ibang enemies tumatago sa barrier natin. Masakit. Well, focus muna tayo. Itong mga bungo na to, literal na matitigas sa mga mukha eh. Ang hirap patayin. Yun oh, driver.
Hello there.
Oops, dito na tayo. Nice. Oops. Yan, lumapit ka sa akin. Layo-layo eh. Medyo makunat din tong isang to ah. Sabagay, pag nagle-level up ka dito, lumalakas din yung mga kalaban mo. So, makunat talaga.
Tagal ah. Oops. Skip. Tapos. Alright. Nag-evolve na yung libro ko sa Death Note. <laughs> So may hanapin tayo dito sa taas. Secret yun eh. Yung bulaklak. Yun. Para ma-unlock natin yung isang character. Ay, ginugol ko lang. Sabi nandito daw sa taas eh. Ang problema, malaki yung mapa. So, pupunta ba siya sa atin o tayo ang pupunta sa kanya? Yun ang tanong. Medyo nakakarami na itong mga to ah. Hindi inaabot yung iba sa dulo. Oops, 20 minutes na, 23, 24. Kailangan na natin makikita yung hinahanap natin. Nasaan na ba yun?
Lakad-lakad lang. Yung? Hmm? Eh? Eh? Bakit? Kailangan ko ilagay yun. Para saan pa tinawag akong tito? So, diretso tayo sa baba. May pupuntahan lang ako. Bale, may 5 minutes pa tayo. Abot kaya tayo sa baba. Laki ng damage ah.
Oh my God!
Nako po. Yun, nakuha din natin. Bale, pwede na tayo mag-Kamehame Wave dito. Rainbow color. Okay, may apoy. So, kailangan natin umikot ng matagal or maglakad ng matagal para mas malaki yung Kamehame Wave natin.
Mas malaki. Ang dami na nila. 2 minutes pa.
This is gonna burn!
Yep, mahihiya si Batrider ng Dota 2 na ito. 1 minute. Kailangan na lang natin ng 1 minute para makapag-survive. Wala na magawa itong mga to sa akin, eh. Super strong. Strong. <laughs> Tinamaan pa.
Why are we still here? Just to suffer?
So, ayun. Natapos natin. Hindi ko nga lang napa-evolve yung Clock Lancet sa Infinite Corridor. Inabutan na tayo ng oras. Kung gusto nyo mapanood yung unedited na gameplay, type nyo lang sa comment section sa baba. Like and subscribe. Ako ang Tito Haru nyo. Kita kits sa susunod na video.
O mga bata, kaya huwag kayong mawawala hanggang sa susunod nating pagkikita. Paalam!